Ito newarrivals. two oh five lahat ng t-shirt. Star Wars. Raiders. Jackpot. Kaso may mancha. May mga mancha. Ito natin mamaya kukunin natin to. Ito. Ring of Fire. Ito Curtis. Raptis R T five. Gildan tag lang. Next to Raiders. Pangalawang Raiders to. Ito ibang t-shirt mga tol. B M W. Eagles. Black Sabbath. Dated ng twenty nineteen. Tas Majestics na L A Dodgers. Yung solid. Ito parang T M mga tol. Oh. Alaska shirt. Wolf. Pero ano lang siya. Delta Pro Weight. Check natin na lang. Ito yung ba natin nakita mga tol. Oh. New York Mets. Ayan. Tapos Blue Devils na Duke. Tapos nakakita tayo ng Godfather na t-shirt. Kaso hindi siya official eh. Parang ano lang siya. Boot lang. The Godfather. Ayan. Balik na lang natin to. Flex ko lang. Ayan.
Tapos ito pa lang, iwan na lang natin. Sayang, ganda sana ng print eh. Kaso may pinhole kasi. Ayan o. Ayan, may pinhole ditong maliit. Hindi natin mabebenta. Sayang, ganda sana ng print. Iwan na lang natin. Ito, di ko rin alam kung kukunin ko mga tol. Gildan lang kasi to. Mamaya check na natin kung kukunin ko. May Vans off the wall na backpack oh. Solid din. A O P na Vans. <clears throat> So, two oh five each yung t-shirt nila. Ito yung mga posibleng kunin natin. Itong dalawang Raiders yan, sure yan. Yan, sa mga gustong pumunta tol, dito lang yan sa Tungko. Ayan yung Jollibee Tungko. Ito. Ito yan sila. Yung dating video to. Yan, dating video. Ito yung iba pa nating nakita. Spider-Man na t-shirt. Yan, tsaka Popeye. Ito official to na Popeye. Yan. one eighty, two hundred five each yung t-shirt nila. So may discount na one hundred eighty each na lang. So hanap pa tayo mga tol. Ito yung tingnan yung t-shirt mga tol. Ang ganda ng design, no? Parang ang creepy. <clears throat> So yun lang mga tol. Ito lang kunin natin, no? Piliin ko na dito. Wala man lang tayo nakita ng Dickies. <clears throat> Kahit isang Dickies wala. Oh. Yun, wala man lang tayo nakita ng Dickies o kaya Obey. Bayad na tayo. So, one K. Ito bossing oh. Op.
Kapuso at sa barangay, naghahanap ka ba ng mapupuntahan?
Yan. <clears throat> Ukay. Tapos na mag-ukay. Ito mga tol, may nakita tayong ano, inalok sa atin ni Bossing. Raiders na N F L hoodie. two hundred pesos. Size medium. Ayan. Nagbukas ng ano dito eh. Mga hu-, mga jacket. Ano.
Kunin natin to two hundred. Tsaka itong Adidas. Kunin natin. Yeah. Kunin ko na yung Adidas din, bossing. Ah, kunin mo rin. <laughs> Ito madam, oh, four hundred. Thank you po.
Ano pa yung
Malaking plastic.
One, one.
Okay na. Thank you po. Thank you. Ito na, bossing. Nakakuha na natin. Ito yung ibang tropa. Ito may mga pants din. Ayan o. Mga pants. Dami pang jacket dito. Thank you, bossing, ha. Oh, thank you. Yo mga tol, so tapos na tayo mag-ukay-ukay. Ngayon naman i-flex ko sa inyo. Isang mabilisan lang yung mga nakuha nating items. So ilalatag ko lang muna dito sa sahig, no? Tapos uh, mamaya papakita ko sa inyo isa-isa. So Gina muna. Tali pa tayo, daming dumadaan.
Artash on the track.
Yo, magandang araw mga tol. So tapos ko nang mailatag. Eto na sila. Ayan, nakabalandra na lang sa sahig yan. So i-flex ko na sa inyo isa-isa mga tol. Isang mabilisan na lang. Ayan, so ito lahat ng items na naloot ko this week, no. So six pieces yan. Uh, itong apat na t-shirt na to naloot ko dito sa may Tungkong Mangga. So nag-ukay-ukay tayo kanina. Ito nung isang araw ko to naloot nung December twenty-four. Ayan, bago magpasko. Itong dalawang jacket na yan. Shoutout sa Stara Ukay-ukay. Ayan, nagbukas sila ng bale na jacket. Etong dalawang lumabas. Inalok sa atin ni Big Boss. Tapos eto, unahin na muna natin itong mga t-shirts mga tol. So dito, dito tayo sa Black Sabbath. Ayan, so etong Black Sabbath t-shirt na to, ayan, official naman siya, Black Sabbath, size large. Dated to ng two thousand nineteen. Ayan, so kinuha ko to kasi ang ganda ng print niya, tapos wala rin namang issue. Tapos uh, ang ganda pa ng size niya. So ayan yung isang nahook natin.
Next, eto, hindi ko alam kung anong tawag sa mga ganitong t-shirt eh. Pero ito yung brand niya, oh. Ring of Fire. Size medium. Uh, kinuha ko to kasi ang ganda ng print niya. Uh, A O P siya, tapos tie-dye pa. Tapos yung pinaka-print niya, ayan, napakaganda. Uh, ang ganda rin ng size niya, size medium, no issue rin, kaya kinuha natin. So, uh, marami akong nakikita online na naghahanap ng mga ganitong klase ng t-shirt eh. So, tignan natin kung mabebenta natin, kung ma-flip natin ng maayos. So, ayan. Next, eto. Nakadalawang sunod tayong Raiders na t-shirt. Parehas uh, gray colorway. Ito yung unahin natin itong isa. So, official N F L Team Apparel. Itong isa, size medium. Uh, minimal hairline crack prints. Ito ang issue nito. May mga, di ko alam kung stain yan, kung bleach stain o washable. Sana matanggal natin. Pero uh, hindi ko na pinalakpas kasi ngayong year mangongolekta tayo ng Raiders na gear. Kaya isasama natin yan sa collection. Nas nasaktuhan pa na dalawa yung na tsyempohan natin dun sa ukay-ukay. So newarrivals ng ukay-ukay kanina yung pinakita ko sa inyo. Ito naman size X L. Team apparel din, N F L. Yan, size X L yan. Ganun din, may mga minimal ano lang din siya, crack prints. Pero Raiders pa rin yan. Ayan. Na-tsyempohan natin. one oh five each yung t-shirt nila dun eh. Pero naka-discount tayo, naging one eighty each na lang. So yun yung apat na t-shirt na nahook natin. Ayan. Ito, i-P P S G natin yan ha. Pero yon, yung dalawa sa dulo, ibebenta natin yan. Next, dito na tayo sa jacket. Ayan, nakachempo rin ako dito ng N F L. Ayan, size medium na hoodie. Ito, sobrang jackpot ako dito kasi wala siyang crack prints. Ayan, sobrang malinis yung tatak niya. May embroid pa dito na N F L. Ayan. So, ito brand new condition to, no? Yung kulay niya tsaka yung condition parehong ten ten. Tapos, uh, nakuha lang natin to ng two hundred pesos. Maraming salamat. Shoutouts kay Madam. Ayan, binigay tayo ng discount. So, solid lang yung fitting sa akin nito. Hindi masikip, hindi rin maluwag. Saktong-sakto lang. Size medium. No issue yan mga tol. Four keeps lang natin yan. Tapos eto, tong Adidas, ayan, nakachempo tayo ng eighties na Adidas tag. Ayan, windbreaker to mga tol. Kinuha ko to kasi ang ganda ng colorway niya. Medyo malaki nga lang to. Ito yung harap niya eh. Ayan. Issue na ito, sira lang yung mga puller niya. Pero maliban dun, wala na. Ayan, oh. Ang ganda ng colorway nito. Vintage yan mga tol, Adidas tag. eighties yan, eighties na tag ng Adidas yan, no? So wala siyang wash tag. Baka nakatag na. Size double X L to mga tol.
Ayan yung harap niya. Tapos ito yung likod, may malaking logo dyan. Tapos may spell out na Adidas. Kung makikita nyo, napakabangis ng colorway niya, no. So ayan lang, ayan yung mga nahook natin ngayong week ng ating episode mga tol. Huwag nyo kalimutan syempre mag-like, mag-share, tsaka mag-subscribe. Ayan. Eto, ipapabid na lang natin to para medyo makabawi tayo. Ayan mga tol, ah. So ang mga Raiders natin hindi muna yan for sale. Pero ayan, the rest, ayan, ipopost natin sa Facebook. Follow nyo ako sa Facebook, The Side Hustle Thriftshop. O kaya sa official uh, account ko, Matt Muñoz, i-search nyo lang. At uh, ayun, dito na matatapos yung episode na to. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe kayo mga tol, malaking tulong yon. At uh, peace out.